Maraming bagay, ‘no? Kasi it's not really just about me, but what they're doing. Nakita ko na yung pattern eh. Kapag hindi sila nag-a-agree or nakikita nila na kino-correct mo yung mga fake news at lies na ginagawa nila, nagkakaroon ng direct attack dun sa messenger. At yung direct attack na yun ay part ng isang infrastructure ng mga taong ang layunin talaga ay magpakalat ng fake news. So dun sa complaint na ni-file ko, hindi lang siya about the statement that he, she made in one platform, but several platforms, and how that statement was re-echoed by several individuals na kasama sa network niya, na ang statement ay defamatory at nagpapakalat ng mga hindi totoong impormasyon. And I think yung tactic na yan ay ginagawa dun nga sa mga taong nagta-try mag-point out ng pinapakalat nilang fake news. So tingin ko, napapanahon na na umaksyon sa mga ganitong klaseng tao.